Makakasama ho natin ngayon pong araw ang Minority Leader ng Senado, si Senate Minority Leader Aquilino "Koko" Pimentel III, kaugnay po sa iba't ibang mga usapin. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Thank you for joining us, Senator. Sir. Okay. Naputol yung linya ni Senator Pimentel III, mga kabombo. No? Abangan po mamaya, balikan po natin ang kanyang linya para sa iba't ibang mga usapin. Tulad ho na nababanggit natin kanina, ito hong investigasyon ng Senado kaugnay dun sa nakalipas na drug war, nakalipas na administrasyon, at ito hong budget para sa 2025 at iba pang mga usapin, mga kabombo. Sa iba pang mga updates na Okay, balikan po natin ang linya ni Senator Koko. Senator, magandang umaga po. Welcome back.
Magandang umaga sa lahat. Genesis, maayong buntag sa iyo.
Thank you. Thank you for joining us, Senator, at welcome sa Bombo Radyo Philippines nationwide, worldwide. Una sa mga nais ho nating maitanong ho sa inyo, Senator, ano pong development, ano pong update doon ho sa ating isinagawa ho dati na pagdinig doon sa drug war na nakalipas na administrasyon? Last week, ano, naghain na po or nagkaroon na po ng recommendation ng Quad Committee after po ng kanilang 12 na serye ho ng mga pagdinig. Sa panig ho ninyo, Senator, ano pong mga development po dito, sir?
Siguro mag-schedule kami ng isa pa. Isa ngayong January. Tapos pwede na namin i-wrap up yun.
Okay. So, isa pa by January and then wrap up after. May fixed date na ho tayo or tentative date ho dito, Senator?
Wala pa po kasi inabutan tayo ng Christmas break eh. Imi-meeting ko muna yung staff ng Blue Ribbon kung kailan yung magandang panahon, kailan yung magandang petsa.
And I understand, Senator, na nabasa, narinig na rin ho siguro ninyo ano, yung recommendation po ng Quad Committee. Ano pong take ho ninyo dun sa nauna po nilang inihain na kanilang recommendations?
Well, babasahin natin yung report ng Quadcom. Pero siyempre iba naman yung topic nila. Ang Quadcom kasi EJK eh.
Okay.
Tapos bumalik sila sa panahon na mayor si President Duterte. Yung sa atin, yung sa amin sa Senado, sa subcommittee, ano lang, Duterte administration, war on illegal drugs.
Okay.
Doon lang tayo. So hindi ibig sabihin nun lahat ng EJK ay konektado sa drug war. Pero kung konektado sa drug war, yun, report din natin yun.
Mas specific kumbaga, Senator, ano? And doon ho sa nababanggit po ninyong panibagong pagdinig by January, ano to, iimbitahan pa rin po ba natin si dating Pangulong Duterte, sir?
Ay, hindi na po, hindi na po. Tapos na yung panahon niya sa subcommittee sa Senado. Nasabi naman niya, gusto na niyang sabihin. So, ang balak kong imbitahan, yung PNP, PDEA, IAS, yung internal affairs ng PNP, CHR. Kasi yung record, establish natin yung record. Ano ba ang naging record ng Duterte administration war against illegal drugs? Ano ba? Ano tayo dyan? Magme-metrics tayo dyan, yung ilan ba yung suspected users noong umpisa ng termino, nung pagkatapos ng termino niya, ilan na yung suspected users, ganun. Ilan yung namatay, ilang operations ba ginawa nila, ano yung mga volume ng drugs na confiscated, mga ganon. Siyempre may mga namatay din na policeman natin, ilan naman yun. O, yun lahat yun, itatanong natin lahat yun.
Pero surely, Senator, may na-establish na ho tayong iba't ibang aspect doon sa unang pagdalo ni dating Pangulong Duterte doon sa inyong pagdinig? Kung pwede pong i-disclose na ho sa public or hindi pa?
Well, hindi pa natin na-organize yung anong information natin doon, pero ano naman yun, eh, naka-record naman yun at saka widely publicized naman yung appearance niya doon, di ba? Kung ano yung mga sinabi niya doon. Oh.
Okay. One last question on my part bago natin ipapasa sa ating katandem, Senator. Ano? Last week nabasa ho natin yung isa sa mga komento ng isa sa mga miyembro ho ng PDP Laban. I mean yung PDP Laban faction ni dating Pangulong Duterte. Sabi niya, dahil doon sa recommendation ng Quad Committee, nakasuhan si dating Pangulong Duterte with crimes against humanity, genocide, and other high crimes. Parang nire-render na ho niya as unnecessary yung investigation ng International Criminal Court doon sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Dahil ibig sabihin daw ho nito na parang may kapasidad itong mga local court natin dito sa Pilipinas para imbestigahan ito. Okay, sige. Balikan po natin mamaya, mga kabombo, no? Ang linya pa rin ni Senator Koko kasi isa ho sa mga nais pa nating matanong ho sana yung tungkol po sa budget and yung mga initial questions pa lamang ho natin ay tumuko o tumutok doon po sa updates, mga development tungkol ho doon sa drug war ng nakalipas na Duterte administration. Ano? Maalala ho ninyo, mga kabombo, na nagkaroon po ng isang PR, isang statement, ano, ang ilang mga miyembro ng PDP Laban na Itong faction ni dating Pangulong Duterte, ang sabi kasi is parang nire-render ho niya as useless yung investigation ng International Criminal Court dahil okay, balikan po natin, Senator. Welcome back, sir.
Yes, oh, naputol na naman. Oh.
Yes, sir. Oo. Sir, yung last na question natin kanina, last week kasi parang, I mean, may statement po ang isa ho sa mga miyembro ano, ng PDP Laban under kay dating Pangulong Duterte. Sabi niya, parang yung recommendation ng Quad Committee na kasuhan si dating Pangulong Duterte with crimes against humanity, genocide, and other high crimes ay parang nire-render na ho niya bilang hindi na kailangan or unnecessary itong investigation ng International Criminal Court kasi parang sinasabi dito na may kakayahan yung mga local courts natin na imbestigahan mismo yung mga krimen or allegedly mga krimen na nagawa ng Duterte administration. Anong take po ninyo dito, Senator?
At depende yan kung makikinig yung ICC sa ganong reasoning.
Oo, opo.
O ano lang yung reasoning na nila yun. Pero siyempre yung proseso kasi sa ICC na umpisa na eh. Nag-start na yun eh. So hindi natin alam kung kakagat ang ICC sa ganong reasoning nga na sabi nila na, o sige, lakas naman ang judicial system sa Pilipinas, o magana naman pala ang mga korte nito. So, hindi applicable yung ating jurisdiction. So, parang ang bola niya nasa ICC na, hindi natin kontrolado yun eh. Kung yung kilos ng ICC.
Okay. Doon po sa budget, ano, makibalita na rin po kami. Initially, you voted as no, ano, doon po sa budget ho natin, sa 2025 budget, kasama ho ninyo si Senator Risa. Ano pong mga reservations ho ninyo that time, Senator?
Marami.
Aha.
Yung pag-zero sa PhilHealth subsidy, yung pag operations na lumampas na siya sa original proposal ng presidente. O, tapos yung mas mataas ang budget ng infrastructure sa education, yan medyo questionable lahat yan. Tapos mga nagbabaan din yung iba eh, ang DepEd bumaba ang budget, CHED bumaba ang budget, TESDA bumaba ang budget, state universities and colleges bumaba ang budget. So ibig sabihin nun, ang binabaan ng education sector. Ang DOH, Department of Health, bumaba din ang budget. Tapos ulitin ko yung PhilHealth, nga zero yung subsidy. So pati ang health sector, binabaan. So kung makikita mo, education sector, tinira, binabaan. Health sector, binabaan. Sinong biggest gainer? DPW. O, tapos DOTR, and then DICT. Ang DICT, 50% ang increase eh. So, yun mga ganun. Tapos walang, kulang. Nung panahon namin, nung panahon na kine-question ko pa noon, wala pa eh.
Alright. Senator, just to follow up to that po, ano, itong reaction niyo naman po sa mistulang, kasi mayroon pong mistulang reservation si Pangulong Bongbong Marcos dito sa 2025 national budget. Ano po yung mangyayari kapag may mga i-veto ang Pangulo ng mga probisyon, lalo at malapit na pong matapos itong taong 2024, Senator?
Pag veto, mawawalan ng legal basis yung gagastusin. So, pag ang isang item ay na-veto, ibig sabihin nun, hindi siya magagasta kasi wala nang legal basis para gastahin yung item na yon. So siguro, yung veto na yon, practical lang yun sa mga elements sa education kasi elements sa infrastructure. Para kung nababawasan yung infrastructure budget, hindi na masabing mataas yung infrastructure sa education. Eh, pwede nang bumaba ang total na infrastructure budget sa education. So, wala nang violation sa Constitution yun.
Alright. Under nga po dito sa 2025 national budget ay ito pong AKAP program, Senator. Kung halimbawa po i-veto ng Pangulo ang probisyon sa controversial na AKAP, gayon din po yung pagbawas ng pondo po ng Department of Education at gayon din po yung zero subsidy sa PhilHealth at iba pa, automatically po ba na marireenact ang budget nila sa 2025 kung hindi po maayos ito before the year end, Senator?
Yung reenacted budget kasi, pag na-veto yung buong budget, pag binito lang yung line item, ibig sabihin nun, hindi, walang magiging budget yung mga binito na line item. Magiging zero kasi nawawala ang legal basis eh. Yung ulitin ko, yung reenacted budget, yan yung nakasulat sa ating konstitusyon. Kung yung buong budget law ay hindi napasa or buong budget law ang nabito. Pero sa budget law, pwede naman mag-line item veto. Pero hindi ibig sabihin nun na yung line item na binito ay mabubuhay yung budget niya sa last year. Wala pong ganong prinsipyo sa line item veto.
Okay. Sige. Senator, maraming salamat. Ano, ihabol ko lamang pala itong tanong na ito. Ano, sa take ho ninyo bilang isang lawyer, bilang bar top notcher dati, no, ano po yung nakikita ho ninyong tawag dito, pwedeng kahihinatnan ng kaso ni Miss Mary Jane Veloso dito ho sa Pilipinas? Kasi lately, may statement ang ilang mga abogado, panghuli dito si Senator, si, sorry, Attorney Macalintal, sabi niya, dapat palayain na si Veloso dahil wala man siyang kaso dito sa Pilipinas. Ang tanging kaso niya dun sa Indonesia. Sa inyo, bilang isang abogado, Senator, ano pong take niyo dito?
Hindi automatic yun, pero pwedeng mangyari yun. Kailangan may presidential pardon. Kasi ang ginawa ng Indonesia sa atin, ipinagkatiwala na nila si Mary Jane Veloso sa Pilipinas. Pero prisoner exchange yan or anong tawag mo doon is parang transfer of prisoner. So in-expect pa rin ng Indonesia na itatrato pa rin ng Pilipinas na bilanggo si Mary Jane Veloso. Pero wala naman silang sinabi na hindi nyo pwedeng ipardon yan. Kung wala naman silang sinabing ganoon, pinaubayan na nila sa atin, pinagkatiwala na nila sa atin. So pwede na siya, pasok siya sa legal system natin at isa sa prinsipyo sa legal system natin, yung mga nakakulong, generally speaking, pwede silang ipardon ng presidente. So pwede nang ipardon ng presidente si Mary Jane Veloso.
Sige. Senator, maraming salamat for joining us sa Bombo Radyo Philippines Nationwide Worldwide. Ingat po kayo, Senator.
Salamat din po. Merry Christmas po sa lahat. Thank you.
Merry Christmas po sa inyo, Senator. Si Senate Minority Leader Aquilino "Koko" Pimentel III, mga kabombo, kaugnay po sa iba't ibang mga usapin.